Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong mga nilalang sa ating planeta na kamakailan lamang nadiskubre kahit na matagal na nating ginagalugad ang ating planeta? Kaya mula sa pinakabagong uri ng lemur na nadiskubre hanggang sa isda na ipinangalan sa pinakamataas na ranggo ng sumo wrestlers ay pag-usapan natin ang 10 kakaibang nilalang na kamakailan lang nadiskubre. Kaya kung handa ka nang makilala ang mga ito ay simulan na natin. Number 10, Jonah's Mouse Lemur. Sadya naman talagang nakakagulat na kahit matagal na tayong naninirahan sa ating planeta at marami na tayong parte ang nagalugad at nasisiyasat sa mga ito, ay napakarami pa rin nating hindi pa nadidiskubring mga nilalang na naninirahan din sa ating daigdig. Kagaya na lamang ng nadiskubre ng mga eksperto sa bansang Madagascar taong 2020 na kung tawagin ay Jonah's Mouse Lemur na noong unang kita pa lamang nila ay inakalang isang ordinaryong lemur lamang. Ngunit nang matapos nila itong pag-aralang maigi ay napag-alaman nila na ang hayop ay isang bago at hindi pa nadidiskubring nilalang sa ating kasaysayan. Mayroon itong kulay kahel na balahibo at pulang mga mata, kung saan matapos silang mapatunayan na isang bagong uri ng hayop ay kasalukuyang sila na ang pinakabagong uri ng lemur na nadiskubre sa ating kalikasan. Number 9, Mahony's Toadlet. Kung makikita mo ang uri ng palaka na ito na nadiskubre sa bansang Australia noong 2016 ay sigurado akong agad mo nang malalaman kung bakit ngayon lamang sila natuklasan. Sa kadahilanang agad na mapapansin ang maliit nilang sukat at pangangatawan na sinasabing kasing liit lamang ng dulo ng ating mga daliri. Ang palaka na ito ay tinatawag na Mahony's Toadlet na dagdag pa sa kanilang maliit na pangangatawan ay may kaugalian din na magtago sa ilalim ng mga buhangin na nagiging dahilan para mahirapan silang makita ng mga hayop na gustong manghuli sa kanila, na nagdulot din para pati tayo ay mahirapan na matuklasan at mapag-aralan ng hayop. Number 8, Maratus Unicup. Hindi na natin maitatanggi na ang mga gagamba ang isa sa pinakakinatatakutang hayop sa ating planeta. Pero ibahin mo ang mga peacock spider dahil sa kanilang nakamamanghang itsura, kung kaya't sigurado akong matutuwa ka kung malalaman mo na may nadiskubre ang mga eksperto sa kanlurang bahagi ng bansang Australia na isang bagong lahi ng peacock spider na kung tawagin ay Maratus Unicup na maniwala ka man o sa hindi ay mas maliit pa kaysa sa kalahati ng isang dangkal na naging dahilan para kamakailan lamang natin sila madiskubre. Meron ding kakaibang kinikilos ang mga lalaking Maratus Unicup kung saan iginagewang nila ang kanilang katawan na para bang sumasayaw upang akitin ang mga babaeng nais nilang makatalik na talaga namang nakamamanghang makita. Number 7, Euscorpius Lysius.
Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga scorpion ang isa sa pinakamapanganib na nilalang sa ating daigdig. Pero may nadiskubre ang mga eksperto sa bansang Turkey na isang maliit na uri ng scorpion na hindi kayang makapanakit ng kahit na sino. At ito ay tinatawag na Euscorpius Lysius na kaya lamang umabot sa haba na 2.5 sentimetro. Kung kaya't makikita na kung makagat man tayo nito ay hindi ito magiging malaking peligro. Taong 2013 na diskubre ang Euscorpius Lysius kung saan sa halos isang dekada ng pag-aaral ng mga eksperto sa hayop na ito ay napag-alaman nila na kulay brown o pula ang balat ng scorpion na ito at tuwing gabi lamang sila lumalabas at nanguhuli ng makakain. Number 6, T. rex ant. Taong 2003 nang madiskubre ng mga eksperto ang uri ng langgam na ito sa bansang Malaysia na nakalulungkot isipin na noon ay patay na. Ngunit makaraan ng isang dekada ay muling nadiskubre ng mga eksperto ang mga T. rex ant na buhay at malusog pa sa bansang Singapore na talaga namang ikinagulat nila sa kadahilan ng ibang-iba ang mga langgam na ito kaysa sa kanilang unang inakala. Dulot na kahit na nakapangalan sa dinosaur ang mga T. rex ant ay sadyang matatakotin sila sa lahat ng bagay kahit pa nga sa patak man lang ng tubig na naging dahilan para hindi matukoy ng mga eksperto kung ano ba ang kinakain ng mga ito. Ang mga insekto ay cannibal din kung saan kahit nakapipisa pa lamang ng kanilang mga anak mula sa itlog ay agad na nila itong kakainin at pinaniniwalaan ng mga eksperto na ito ang natatanging pagkain ng mga insekto. Number 5, Grimpoteuthis imperator. Ang ating karagatan ay naglalaman ng mga bago at hindi pa natin nadidiskubring mga nilalang. Kagaya na lamang ng nadiskubring ito sa hilagang bahagi ng karagatang Pasipiko, malapit sa bansang Japan noong 2021, kung saan sa lalim na 4,400 talampakan ay may namata ng mga ekspertong nag-iisang Dumbo octopus na may malaking sukat ng pangangatawan at sadyang naiiba kaysa sa iba nitong mga kauri. Tinawag na Grimpoteuthis imperator o Emperor Dumbo Octopus ang hayop na ito, kung saan kahit na ito pa lamang ang nadidiskubre ng mga eksperto ay pinaniniwalaan na madami pang mga kauri nito ang lumalangoy at naninirahan sa ating karagatan na hindi pa lamang natin nakikita at natatagpuan. Number 4, Popa Langur. Noong nakaraang siglo ay nadiskubre ng mga eksperto ang Popa Langur sa bansang Myanmar na ipinangalan sa isang extinct na bulkan sa lugar, kung saan halos kagaya ng bulkan na ito ay nalalapit na ding maging extinct ang hayop.
Sa kadahilanang paubos na ang kanilang lugar na matitirhan at madalas pa silang hinuhuli ng mga tao. Ang Popa Langur ay nadiskubre sa kakaibang paraan sa kadahilanang ang DNA nito ay nahalo sa ibang mga inakalang kauri ng hayop. Kung kaya't nang mapag-alaman ng mga eksperto na naiiba at bukod tangi ang mga Popa Langur, ay agad nilang nadiskubre na isa silang bagong uri ng hayop na hindi pa nadidiskubre at naiimbestigahan sa ating kasaysayan. Ngunit dahil 100 hanggang 200 pa lamang ang populasyon ng hayop na ito, ay mahirap pa silang mapag-aralan at makuha na ng impormasyon. Number 3. Furry Green Snake. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong ahas sa ating kalikasan na kaysa binabalot ng kaliskis ay mayroong makapal na balahibo? Nadiskubre sa bansang Thailand noong ika-26 ng buwan ng Pebrero taong 2022 ang isang kakaibang ahas na mayroong green na balahibong bumabalot sa kanyang katawan na talaga namang nakakagulat makita. Paliwanag ng mga eksperto na ito ay isang uri ng puff face water snake na naninirahan sa ilalim ng mga tubig tabang, kung saan ang madalas nilang kinakain ay mga palaka, kung saan pinag-aaralan pa nila ngayon kung paano ito nagkakaroon ng balahibo at kung may iba pa bang uri nitong naninirahan malapit sa lugar. Number 2. Geckolepis Megalepis. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na may isang kakaibang uri ng tuko na naninirahan sa ating kalikasan na may kakayanan na tapyasin ang kanilang sariling balat at kaliskis? Ito ay ang Geckolepis Megalepis na nadiskubre ng mga eksperto sa bansang Madagascar taong 1942, kung saan napag-alaman nila na sa tuwing natatakot o nai-stress ang hayop na ito ay kusang nagbabalat ang kanilang kaliskis na nagiging dahilan para madali silang makatakas sa mga hayop na nanguhuli sa kanila, kung saan habang kinakain ng ibang hayop ang kaliskis ng tuko ay tatakbo na sila papalayo. Dahil sa kakaibang paraan ng pagtakas ng mga Geckolepis Megalepis ay nahihirapan din ng mga eksperto na hulihin sila, kung saan nang mapag-aralan na ang hayop na ito ay nagulat sila nang madiskubre na inaabot lamang ng ilang linggo ang paggaling ng balat ng tuko hanggang sa bumalik na ulit ito na parang walang nangyari. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang kakaibang butiki na ayon sa mga tao ay matagal daw tinago sa atin ng gobyerno. Ito ay nadiskubre na naninirahan daw sa ating kalikasan. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay nanggaling pa daw ang hayop noong sinaunang panahon, kung kaya't meron itong itsura na para bang mga dinosaur. Ngunit dahil hindi pa rin matukoy kung ano ba talaga ang dambuhalang butiki na ito, ay hindi pa daw nilalabas sa publiko ang mga impormasyon na nalalaman natin patungkol dito. Number 1. Yokozuna Slickhead.
Kung ang isang isda ay ipapangalan sa pinakamataas na ranggo ng mga sumo wrestler na Yokozuna, ay hindi na tayo dapat magtaka pa kung mayroon silang dambuhalang pangangatawan na talaga namang makikita sa isda na ito na kung tawagin ay Yokozuna Slickhead na nadiskubre noong 2016 sa karagatan ng bansang Japan matapos itong mahuli ng mga mangingisda. Taong 2021 unang nabigyan ng description ng hayop kung saan nadiskubre na umaabot sila sa haba na 51 dangkal. Ngunit paniniwala ng mga eksperto na kayang umabot ng isda na ito sa 100 dangkal na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kalaki ang kayang abutin ng hayop. Lumalangoy ang isda sa lalim na 2,000 metro kung kaya't mahirap silang mapag-aralan at maimbestigahan sa kanilang natural na tinitirhan na nagiging dahilan para kakaunti pa lamang ang impormasyon na nalalaman natin patungkol sa kanila. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi pa natutuklas ang mga hayop ang posible nating madiskubre sa ating planeta. Dulot na hindi pa sapat ang ating teknolohiya upang magalugad ang kabuuan ng daigdig na nagiging dahilan para kahit ilang siglo na tayong nag-iimbestiga ay posibleng bukas o makalawa ay meron na namang bago at hindi pa nating nakikitang nilalang ang lumabas at magpakita. Kaya para sa'yo, alin sa mga ito ang pinakagumulat sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.